Ito. Ligo sa ilog kahit na ulan. Bagoong talong. Ito, sarap nito. Bagoong talong.
Ay, nalaglag. Kunin mo ate yung baso.
Ang talong baw.
Oo.
Ako na isang talong din eh. Kabagoong.
Ang langka, ang talong baw.
Sabi ka doon, oh. Tabi-tabi po.
Tabi-tabi kayo. Kain na kayo.
Dito, dito, dito.
Gugulo naman tayo ng
Budol fight, naulan. Ligo sa ilog, naulan.
Romy Jen!
Tuloy pa rin eh, kahit naulan.
Ano na? Tita Jo, ano na nangyari?
Wala na. Eh, may tubig na dun, oh.
Yung pansit!
Hindi, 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 hindi. Hindi. Oh.
Pa. Iikot yung pansit baga. Dali. May pansit. Ayun. Ayun, ang pansit. Sophia, dito.
Wala na yun, nalaglag. Ay!
Isa, isa.
Ligo sa ilog, naulan.
Dito. Dito, dito ka maghugas ng kamay. Dito, dito. Nagkakain.
Yung ang usapan ay budol fight. Kayo sino dito?
Ang talong, baw.
Sino na ano dito? Wala.
Oo, Sophia.
At bagoong.
Maghugas ng kamay. Dito nga, Ruby Jen. Talaga naman. Doon, doon, doon.
Kanin.
Dito, dito, dito.
Sarap ng kain.
Wala kayo dyan.
Kain!
Ito ako'y kakain.
Upo dito.
Tumando kayo ng inyo.
Upo.
Skandalosa naman nung nasa ilalim na yun.
Busy si mama mag-cellphone. Nabusog daw siya, kumain kanina eh.
Bakit ni nanay? Hindi kumain.
Kumain siya kanina daw, siya busog pa.
Oh, dali. Kumain na nila pa.
Umuitik ang mundo ng babaw.
Eh, itong isa.
Ha!
Ay, Kim!
Umupo ka.
Alam ko, hindi ka kumakain ng gulay. Magmanok ka.
Ako yung magsasabaw.
Kim!
Sophia! Tingnan mo.
Dali na, para makaligo na.
May itlog pa.
Ay,
Hindi, nagtatapon ng pagkain.
Oo.
Ba't kasi puro lang kato?
Ang gulo.
Ito, pag hindi ka naman tumaba dito, iwan.
Dito, dito.
Mare, sabaw.
Ay.
Nay, kain na.
Sarap na.
Malaglag ka!
Yung native na manok.
Tinola. Tinola.
Tingnan mo, akala ko pa naman,
Ninulang. Ninulang native na manok.
pinapalambot ko pa yung ano, tinanggalan na pala na dito kasi ng apoy.
No.
Hindi medyo matigas.
Masuyo po, mangkok. Ano na?
Yung ano, itong ano, akala ko naka-in-in pa.
Ay, ay.
Ayun pala, tinanggal na pala ng apoy.
Ano la?
Talong na inihaw.
Tulog lang patata.
Na may bagoong.
Ito doon sa kaldero.
Dami kanin dyan. Tulog na ang ano? Nilagay mo na ang papaya eh. Ang dami pang kanin.
Ayos lang.
Nasaan na?
Tapos yung malaki mangkok.
Sinong gustong pansit?
Ang sarap ng
Ito, ha?
Yung green na lang po. Kasi diretso ng kanin.
Banlawan mo muna kaya para may dumi.
Saan yung
<laughs>
Kumain na may sabaw.
Ano na, plato?
Ano pong gusto niyo, Nay?
Saan yung ano?
Pa?
Yung isang...
Mangkok na kasi!
Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Kanyang pala.
Uwi din, Sophia!
Ay!
Mama, nagmuna! Iya mo!
Dapat pala dito ang may ano.
May tukod.
Water jug.
Di dapat ganun tukod. Di diretso dito sa
Mama!
Pahingi nga po ng kahoy, be.
Mare, mabenta yung bagoong mo eh.
Pwede
Mama! Dili ka na lang magplato, oh.
Ama, kanin.
Ayun, anak ko.
Kanin, paabot ko yung kanin.
Be, Angele.
Kapatid, ay paabot nga ng kanin.
Ikuha mo nga ako pinakahoy, be.
Abot mo na sa kanila.
Yun, oh.
Dili nga, paabot na yung kaldero. Oh, dyan, mama, igilid mo diyan.
Water jug kaya dyan.
Itayo.
Isang mo anak, isang mo anak.
O yung water jug.
Third batch ng kanin. Third batch ng kanin.
Kaya ko lang.
Ano yun, Mare? Nagawa ka na dyan.
Pahanap ng tukod.
Para tayo lang eh.
Ang aming picnic ay inabot ng ulan.
Mahabang ng ulan.
Abot kami ng ulan.
Tinulang native na manok.
Nahugot na!
Ala, ate, ate.
Okay na yan, okay na.
Yun ang tukunan niyo.
Ano yan?
Yaman na yan, yaman na.
Para
Yung basa ang pagkain.
Okay, yung pansit.
iusog na lang yun. Iusog na lang yung pansit. Dito na yung pansit. Ilipat dito.
Dito, Nay, oh. Akin na, Nay.
Diyan sa tricycle.
Hindi, yung kinakain namin na hindi nasa
Akin, Nay.
Wow!
amin.
Ah, bigat.
Sophia? Hoy, bakit isa pa yung Sophia?
Ay.
Ay, isa na ba ikaw na Tia?
Hala! Asan ang isa mong hipon?
May itlog.
May itlog yan, kasama yan sa buhay.
Bawal yan sa ano? Saan? Sa ano?
Bawal sa iyo.
Itlog naman ka na. Ay, akala ko yung ano, akala itlog ng native.
Pwede.
1 hour.
Pwede na iusog-usog.
Uwi na. Pagkakain mo kuya.
Uwi na daw.
Naliligo.
Hindi nakaligo.
Kumain lang tayo ng kain.
Kumain na lang.
Mama, bigyan mo naman ako.
Ha? Wala.
Nay, ulam, Nay, oh.
May kanin pa sa ilalim, ha?
Gusto niyo pa nito?
Hoy!
Kaya natin ito na.
Adobo pa, oy!
Ito pa yung kanin, oh.
Yan, dami pang kanin.
Kamay ang
Kain lang.
Kaya natin to.
Ang kanin ba? Nasaan na yung pangsandok ng kanin?
Itlog.
Matulog na ako ng tulog.
Ito yung kinauboy na boodle fight.
Tayo lang ata bumabaw sa talungan.
Tingnan mo yung kapatid ko.
Ito.
Mama, lagay nga na sabaw na ito konti lang.
Dito na!
Idadagdagan.
Wow! May sabaw! Ang galing!
Mama, pasabaw ako.
Ang sabaw! Ang galing!
Yan, okay na.
Ang ating ano.
Wala naman pala, dapat. Tita Lucy, pahinga ako!
Pinanilagay mo
Pwede ka sa akin to?
O, kunin mo.
Mahilig pa tayo.
Hindi, hati tayo.
Mamaya, matagal mo kakain.
Ay, hindi na bawal daw sa akin. Hindi pa nanganganak eh.
Oo.
Oh, yan yung sinasabi ko.
Ayaw ko nga.
Kakain ba?
Bawal sa...
Hindi na pala magbubuntis pa.
Kain, kain.
Nasa akin ulan.
Wala, ba't hindi inipot yung lamesa niyo doon?
Oh, malaglag yung
Mami Jen!
Ay, tama yung hita ko mo. Ano? Yung damit ko.
Ito.
Yung akala ko ano, no?
Dali yan.
Pag naligo ay. Akala ko yung sabaw pa nung tinola, no?
Sophia!
Yung pala sabaw ulan na.
Dito, akyat.
Sarap yan.
Ay, ano yan? Saan ka?
Eh, si Taksoy, eh, hindi, may ulam ba doon?
Ay, papagawa niya na daw yung ano.
Walang ako.
May ulam ka doon sa bahay?
May kanin pa sa ano ha, sa ilalim.
Saan?
Kaldero.
Hindi, ano ba yung sabaw mo?
Comfort ba? Sabaw ulan na may konting sabaw tinula.
Tinulang native.
Hindi pa nga po yung ay, sabaw.
Karne. Ang sarap ng
Kain. Ay, pang upo ko dito.
Nakarami na tayo.
Ay, Mare, nabenta yung bagoong mo.
Sino pa sabaw ako? Nasa anak mo.
Ayun.
Yan, yan mga sabaw.
Wala subo. Mamaya na doon nasa ilog ha. Ay, upo na doon anak! Lublog na doon anak! Lalamigin yan lalo.
Gumawa kasi ng ano, ganito.
Ayun, ayun.
Gusto ko rin ako sabaw sa kanin.
Oh, pero hindi ka pa pwede lumusob.
Maghingi ka ng baso.
Maya, maya, makain na.
Sabi ba ate?
Eh, inom tayo tubig doon kay nanay.
Minalusong na bata doon. Wala lulusong ko na doon ha. Gagarotin ko.
Hindi.
Ano kaya sabaw na ito? Puro pa ito o may kalahati?
Ang taba, puro na yan.
Kalahating ano na ito?
Ulan, ulan. Kalahating ulan.
First time kong nag-ilog dito sa Mindoro, ganyan pa.
Ay, picture niyo si Ate Kim.
Pareho po tayo.
Ay, gano'n.
Wala din naman si Ate Kim. Ayun o. Nasa may ilalim ng puno. Ate!
Ano na, first time namin ni nanay dito sa ilog, tapos na ganito pa ulan pa.
Sabaw, ulan na may konting sabaw ng tinola.
Kaya nga. Ang tagal-tagal ko kayang inantay ito.
Ay, dapat dito yan eh.
Ang tagal-tagal kong inantay itong maligo sa ilog.
Walang payong.
Hindi nila ako sinasama.
Ah, lagi namin niyayaya, hindi naman matuloy.
Hindi namin siya masama kasama sa amin.
Oo, ngayon ako pala may balak sa
Pareho tayo na eh. Kaya hindi yung may balak.
Ang tagal-tagal lagi nila akong iniiwan, ngayon lang natuloy.
Vlog.
Ay, dog!
Sabi ko, kailan kaya ako makakaligo ng ilog dito sa Mindoro?
Hindi ako na, na ako.
Saka yung pagkarote ko! Magagarote itong mga to.
Sarap ng sabaw nito.
Ah, cellphone mo!
Doon sa ilog ng Balingayan, eh, pumunta kami, eh, hindi makaligo.